Napaka-exciting na mga next coming episode dito sa Prinsesa ng City Jail dahil sa kinuha ng mga Cristobal si Princess para manirahan sa kanila. Naging buo na ang pamilya ni Charlene at nabuo na rin ang pinapangarap ni Princess na makasama ang totoong pamilya. Sa pagsalo ng pamilya sa hapagkainan ay naikwento ni Charlene na hindi na makalabas pansamantala sa kulungan ito si Divina at dininay ang bail nito at dadalhin na rin siya sa City Jail. Pero si Princess ay hindi kampante dahil hindi pa rin nahuhuli ang kasabwat ni Divina na si Arnold. Samantala pagdating ni Divina at Jenny sa City Jail ay inaantay na sila ni Vane, ang siga sa City Jail, na naging kaibigan na rin sa huli nila Charlene at Princess. Unang pagharap nila Divina at Bani ay hindi na nasindak si Divina na sinabihan si Bani kung kilala niya sila. Nayabangan si Bani at naungusan kaya unang pagharap pa lamang ay nauwi sa bardagulan. Samantala, nagkaroon ng programa sa loob ng City Jail at tuwang-tuwa si Divina dahil sa pamamagitan ni Libby ay nakumbinsi nito na darating sa City Jail sila Raymond, Charlene at Princess. Buong pasalamat ni Divina sa anak pero hindi alam ni Libby na may maitim na balak si Divina. Sa tulong ni Arnold ay nabigyan ng baril ito si Divina. At sa araw ng pagdaos ng pagtipon-tipon doon sa loob ng City Jail ay lumabas na naman ang utak pagkakriminal ni Divina na hindi titigil hanggat hindi mapatay si Charlene. Sa pagtutok ng baril ni Divina kay Charlene ay nagkagulo sa loob ng kulungan. Sa pagkakita ni Libby sa ginawa ng mami niya ay pilit inagaw ang baril pero naging halimaw na talaga itong si Divina at hindi patitigil na hinabol sila Charlene at Princess na tumakbo sa loob ng kusina ng City Jail. Itinago ni Charlene si Princess at nagpanglaban ang dalawa, Divina at Charlene. Si Jenny naman ay hindi pinabayaan ang kanyang pinsan at pinagtulungan itong si Charlene pero hindi rin papayag si Princess na may mangyaring masama sa ina kaya tumulong na rin na nakipaglaban. Agad namang kinuha ni Divina ang baril at ipinutok ito sa kay Charlene pero si Jenny ang natamaan. Magtatagumpay pa kaya si Divina na mapatay itong si Charlene? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.